Ito guys, yung gamit natin para makabuo ng sabon. Ayan, meron tayong eight hundred milliliters ng coconut oil. Meron tayong caustic soda na one hundred twenty grams. At meron tayong sulfonic acid na kukuha tayo dito ng ten milliliters. At saka meron tayong empty na baso. At saka meron tayong two hundred fifty milliliters na distilled water. Yun guys, umpisahan na natin. Lagay na natin ang distilled water dito. At saka meron pa pala, kailangan ng face mask guys. Kasi pag naghalo na ang caustic soda dun sa water, ang sama ng amoy. Nakakaubo. Kaya kailangan meron kayong face mask. Yan. At saka, dapat may guantes. Kung wala kayong guantes, mag-ingat lang kayo kasi nakakapasok po pag na-mix na ang caustic soda dun sa tubig. Okay, yun ang unahin natin gawin. Itong tubig at saka caustic soda. Kailangan natin ipatong siya kasi baka mabasag yung glass table natin. Yan, dahan-dahan natin ibuhos ang caustic soda. Dahan-dahan lang, baka matalsikan kayo. Baka sa mata, makakabulag po. Yan, tapos na. Mikos-mikos lang hanggang matapos ang ma-dissolve yung caustic soda. Umuusok na siya guys, oh. Yan po. Kailangan wala na tayo makitang caustic soda sa loob. Mikos-mikos lang hanggang ma-dissolve yung caustic soda. Wala na guys. Tunaw na lahat. Mag-ingat kayo nito guys, sa sobrang init niya. Delikado matalsikan ang mata nyo, mapaso, nakakabulag. At saka sa kamay, paso talaga. Kaya ang ginagamit ko itong plastic glass stick. Pwede naman gumamit ng kahoy.
Itong coconut oil natin, isali na natin dito sa pitsil. Yan. Wala na. Tapos kukuha tayo ng ten milliliters dito sa sulfonic acid. Ito yung pangpahigop natin. Yan. Buksan na natin. At sa yan na. I-mix na natin dito sa coconut oil ang sulfonic acid. Yan. I-mix natin. Haluin yung mabuti na maghalo ang coconut oil at saka ang sulfonic acid. Okay na, na-mix na. Ito guys, menthol. Yan, depende sa inyo kung anong pabango, anong gusto nyong pabango ang gagamitin. Ito, menthol siya. Ito, yun i-mix ko. Ayan. Tanggalan na natin ang takip. Kukuha din tayo dito ng ten milliliters. Yun. Tapos, mikos-mikos uli. Ang kalabasan nito guys, para siyang ano, para siyang Head and Shoulder. Alam niyo yon? Yun ang amoy niya. Malamig. Ito yung sabon na malamig. Prepare natin ang molds. Dito natin sila ibubuhos mamaya pag matapos na nating i-mix.
Yan, naka-ready na ang molds natin. Ready na. Saka ito, okay. Mix na natin ang caustic soda. Batong natin dito para secured. Okay. Mikos-mikos na. Mikos-mikos lang maigi. Nakita nyo bang changes guys? Ng color. Di ba? Nag-change na ang color niya. Galing sa sa golden yellow, naging parang ano ba tong kulay na to? White? Ganon na siya guys. Oh, medyo malapot na. Huwag niyong paabutin na lalapot na siya masyado. Kasi di niyo na mabuhos maigi. Yan ang ating nagawang sabon na mabango, malamig. Kasi mentol ang nilagay ko. Okay guys, pagpatuloy lang natin ang ating vlog pag matigas na yan.
twenty-four hours later.
Ito na guys, yung sabon natin. Kuhanin natin. Yan. Matigas na. Yan o. Try natin mag sabon. Isabon natin. Yan, ito na. Gamitin natin na ang ating sabon. Yan. Ito yung sabon natin nagawa.
Yan guys. Mabulang mabula siya. Yan. Successful ang sabon natin. Yan. Ito na yung sabon natin. Mabulang mabula. Okay guys, kung may gustong may katanungan lang kayo, write down below and comments. Okay, thank you.